Magandang hapon guys! Time check natin, alas 12. Alas 12 nga ba? Haha, alas 12:20. Alas 12:20. Tayo ay magre-rescue ngayon sa aking kumpare sa Batangas City pa. Sa may LTO daw, malapit siya doon. Pupunta muna ako kay paring Ruel para kunin yung impact ni paring Ryan. Ganun talaga, dapat tulungan. Kahit sino, basta kaya ko, tutulungan ko. Malayo o malapit. <laughs> Rescue, rescue, rescue. To the rescue tayo gayon guys. Meron na rin akong dalang belt para sigurado. Yung belt ko matibay pa kasi bagong palit pa yun eh. Oh my God, kainitan guys ang ating rescue. Oy, big boy, oy. Ah, dito daw ang impact ni paring Ryan kay paring sana na dito. Ba si pare Ruel?
Doon.
Nandyan? Ano ka?
Ah, galing.
Ihiramin ko yung ano, impact ni Ryan.
Ha? Ay.
Ihiramin ko muna.
Ano to?
Re-rescue ko si paring Kevin.
Bakit?
Nasira, naputulan ng belt doon sa Batangas City.
Oh, layo nga.
<laughs> Bakit di walang ulo? <laughs> Nasaan ang ulo niyan?
Lumapit sa akin sa Pinapapark rin nga rin, delivery nga rin din sa akin.
Ah. Kaya palisin nila ay mga
Kaya nga, sabi ko, hinahanap, hinahayaan ko mag...
May na yung may... Yan.
baka wala siyang pampalit. Dati tinanong mo na.
Eh, may dala na ako pamalit yung extra ko.
May mga shop naman dun eh. Ay, may extra kang ano.
May belt. Temporary. Sabi ko, di palta na lang niya.
Iba-iba na. Pagka tumakbo man ng madulis. Na.
Ayos eh. Hindi na malalaglag yan.
Kaya ako hindi makabubuksan.
Ha?
Delivery niya.
Tumakbo mo na pare.
Eh, sige.
Walang init.
Okay, alas 2 pa ang duty.
Ha?
Kaya ako nakatambay doon. Alas 2 pa ang duty.
Alas 2.
Hindi ko pa rin ako makagawa. Gawa walang bearing. Hinihintay ko lang ang deliver ng bearing niya sa ibabaw.
Ah. Okay pare.
Eh, sige.
Bye. Ang init mo, baby. Guys, biyahe na tayo. To the rescue, rescue! Alright. Guys, takbo na tayo. Nakuha na ang box. Ito, pangkalas ni Paring Ryan. At magre-rescue muna tayo sa Batangas City. Kay Paring Kevin. Malayo-layo ang takbuhan na rin. Ay, na. Oras na ga. Alas 12:30. 12:30 na po. Ang ating takbo ay kainitan. Ahay. Bilad na bilad sa araw si Ricky Boy. Dumating tayo sa bahay ng alas 10. Traffic pa. Nangyari dyan. Ba't ganyan ka-traffic? My goodness. Araw ng linggo ay napaka-traffic dito. Anong meron? Dahil ba sa trip, ano yan? Dahil stoplight? Lord, gabayan mo po ako sa aking pagre-rescue. Ilayo mo po ako sa kapahamakan. Salamat po. Init ah. Ay, nako. Bakit ganyan ka-traffic?
Kung sino pa yung mga kapwa mo rider din siguro yon, sila pa yung masusungit sa daan. Diba? Grabe. Masungit sa daan, hindi nyo ako pinagbigyan. Oh shit. God bless you all. Wala, liko kung liliko at ako ang iiwas. Pagbigyan ka lamang sa iyong kahilingan na maka-overtake. Grabe naman, traffic. Alas 12 ng tanghali. Traffic sa EDSA. Oh my gulay. Grabe ah. Atras. Ayun oh. Mahaba ng traffic oh. Oh no. Godness. God bless you all. Ay, hindi tayo nadali. Hindi nagbibigayan pala dito. Kaya kay ano, traffic oh. Grabe yung traffic loads. Ay nako, haba ng traffic. Bigayan tayo mga idol.
Oh, traffic na. Number 1 sa singitan, driver ng Food Panda. <laughs> Grabe. Mainit. Ayos. Mamaya ulit. Grabe init guys. Dito kami sa Star Toll entrance papuntang Manila. Init. Alright. Pwede naman bumiyahe. Yes. Salod tayo, Bitoy. Magpakatatag tayo, Bitoy. Oh, traffic oh. Ay, yeah. Are, nasa gitna na ng kalsada. Ano yung may kanya na yung kalsada. Tayo ay Yahoo. Ah, yeah. Mas mainit yung kanila kasi naka-short ako, nakapantalon pa nga eh. Ay. Sila naka-short. Hindi ko kaya magmotor na naka-short, napakainit. Yay. Babes, pakibilisan mo nga, babes. Para tayo makalampas. Ay, pwede na akong maging rider. Hot rider. Sa gitna ng araw. Oo. Yun, oh. Triumph. Oh, mas malupit yun nakabike. Grabe, oh. Ah.
Aha. Nakabike, tutoy. Ay, ay. Mas malakas ang resistance namin sa akin. Ay. Hello. Shout out sa mga tang ito, nakabisikleta, napakalakas. Walang iniindang init ng katawan ah. Ay. Grabe ka, toy. Matikas. Walang init-init pagdating sa pagbabike. Parang ako lang din, walang init-init sa pagmumotor. Alright. Ayun ang Airbase. Shit. Gutom na ba ako? Pagka ganyan open ang kalsada, dapat dito tayo sa gitna, sa gilid. Para maka-overtake yung mabibilis. Tulad yan, oh. Overtake sila. Bigyan natin sila maka-overtake. Mataas na kahoy. Minor, minor, minor. At meron papasok na nakamotor. Ay. Yeah.
Alright. Alright. Uy, bilis ng kotse. Huwag pipilit. San Jose. Malapit na ako, parang Kevin. So, San Jose, Batangas na tayo, guys. Nakikita nyo na puting itlog. Itlog. Itlog, itlog. Ayan na, ang itlog sa San Jose, Batangas. Doon sa kabilang entrance naman yan, yun na doon yung manok. O, diba? San Jose, Batangas. Welcome.
Alright, mahabang oras. Ay, dapat dun muna pala tayo sa kanlong. Oh. Init. Sa kanlong, sa kanlong, sa kanlong, sa kanlong. Oh, ang init. Doon muna tayo guys. Kaya natin matapos ang oras bago tayo mabante. Yo, habang dito na lang sasakyan. Init. Alright. Okay. Sa akin na to. Ito na, ito na, ito na, ito na. Ang ina ka. Anong ginagawa mo dyan? Anong ginawa mo? Wala stick. Baklas. <laughs> Kanino re? Re-rescue?
Naghanap ng ano?
Ha?
Paha? Paupahan?
Labas. <laughs> Ah, tamad-tamad magbabaklas.
Sabi ko, pinaramdaman ko eh, kaya nagpagal na eh.
Kahapon nino pa lang. Ramdam mo na eh. You know. Dahil pang karga. Baka malaglag pa dyan yung ano. Tornilyo. Lumilagay sa kabila. Hindi mo ilagay. Baka malaglag din. Mahirap kuhanin. Wala yung magnet. Alright. Ah, init. Yan. <laughs> Wala pa rin. <laughs> Tangina. Ah, init ah. Alright. Nakita na natin ang ating rescuehin. Okay na.
Kaya okay na ako, okay na, balik na ako. Kaya mo na talaga.
Tayo na. Salamat, Impact. <laughs> Yan, guys. Ito na, San Jose Bayan. Papasok kami din eh. Dami dadaan. Manok o manok. Ano yun? Doon na, ang init. Doon na.
Yan ang tinapay dito na pasalubong. Ang Bonete sa San Jose. Grabe init, guys. Hindi pa ba ito nagagawa ang tulay? Gawa na ang tulay. Sino yun? Karsat? Bili ako ng pasalubong na rin. Paborito ng bata yan. Pasalubong ni Mrs. Ha? Ano? Inumin? Ano ba? Ay, pusa. Hulog. Uy, ay, tumalsik pa. Walang inumin? Di na kabila, pare. Di na kabila. Agay. Uy, ang init mo, guys.